Nagpasa ng House Bill si Isabela 6th District Representative Congressman Faustino "Inno" Dy V kaugnay sa pagbabagong gagawin sa Cauayan District Hospital. Ayon kay Congressman Dy, ang kanyang isinusulong na House Bill 3606 ay may layuning gawing Central Isabela General Hospital ang kasalukuyang Cauayan District Hospital. Ang CIGH ay nakatakdang pangasiwaan ng Department of Health na kung saan nakatakdang sumailalim ang ospital sa malawakang renovation at pagdaragdag ng mga pasilidad na magagamit sa pagtugon sa medikal na pangangailangan ng mga Isabeleño. Mula rin sa kasalukuyang 100 hospital beds ay daragdagan pa ito at magiging 200 hospital beds na. Maliban pa dito, aniya, madaragdagan rin ang bilang ng mga health experts, doctors, nurses at support personnel nang sa ganon ay maging maayos at epektibo ang maibibigay na serbisyo sa bawat individual na nangangailangan nito. Para sa iFM News, ako si Idol LV Ancheta. Idol!